Sa isang tahimik na gabi, si Clyde, isang dating C I A engineer, ay masayang nakikipagkwentuhan sa kanyang maliit na anak na babae nang biglang may kumatok sa kanilang pinto. Pero nang buksan to ni Clyde, ay pinalo siya ni Darby. Ginapos niya si Clyde nang nakahiga sa sahig habang kumukuha naman ng mga gamit si Ames. Lumabas din ang asawa niya kaya kinuha rin to ni Darby at sinaksak sa tagiliran. Kasunod ay sinaksak nito si Clyde at sinabi ang katagang hindi niya malalabanan ang kapalaran. Pagsasamantalahan rin sana ni Darby ang asawa niya kahit pa inaawat to ni Ames, pero noon ay lumabas din ang anak ni Clyde kaya ito ang binalingan ng hayop na si Darby. Habang si Clyde naman ay nasa sahig at walang magawa sa malagim na sinasapit ng pamilya niya. Makalipas ang ilang linggo, pinakitang nag-uusap si Nick ang may hawak sa kaso ni Clyde at si Jonas, parehong prosecutor, kung saan sinabi ni Nick na malabo daw manalo ang kaso ni Clyde dahil kulang sa ebidensya. Kaya lubhang nadismaya si Clyde nang malaman niya to. Ani Nick, tetestigo daw si Darby laban kay Ames kaya mapapatawan ng parusang kamatayan si Ames at si Darby naman ay makukulong ng limang taon. Alam ni Clyde na si Darby ang mas may kasalanan pero giniit ni Nick na di daw mahalaga kung anong alam ni Clyde kung di kung ano ang kaya niyang patunayan. Kaya mas mabuti na daw yun dahil pag natalo ang kaso nila ay mapapawalang sala si Darby. Pero ang totoo, ayaw lang ni Nick na matalo ang kaso dahil bababa ang reputasyon niya. Agad hinarap sa hukom ang kaso at dito nga ay pinapirma si Darby upang maging witness laban kay Ames. At matapos ang ilang pangiinsulto ay sinabi niya rin kay Nick na di kayang labanan ng kapalaran. At nang matapos na ang pirmahan, ay lumabas na sina Nick at Jonas upang harapin ang mga reporter na nagtanong kung totoo bang nakipag-areglo si Nick kay Darby. Noon din ay lumapit si Darby kay Nick upang makipagkamay kung saan nakita naman to ni Clyde mula sa di kalayuan na dismayado sa sistema ng batas ngunit tila tinanggap niya na lang ang lahat. Makalipas ang sampung taon, haharapin na ni Ames ang parusang kamatayan sa pamamagitan ng lethal injection. Kasama ni Nick si Sarah, ang assistant niya, upang saksihan ito. Kinakabahan si Sarah sa masasaksihan niya ngunit ani Nick ay wala naman daw sakit na mararamdaman si Ames. Paulit-ulit na sinasambit ni Ames na maling tao daw ang mapaparusahan sa mga oras na yun at alam nga ni Nick na totoo to. Pero nagpatuloy pa rin ang proseso. Dapat ay walang sakit na mararamdaman si Ames. Pero nang nagsimula nang pumasok yung mga kemikal sa katawan niya, ay bigla na lang siyang napaiktad at namilipit sa sakit. Kaya nagulat ang lahat dahil di ganito ang inaasahan nila. Naging napakasakit ang pagkamatay ni Ames. Napag-alaman nilang may nagpalit sa mga kemikal na tinurok kay Ames kung saan may nakasulat ditong hindi malalabanan ng kapalaran. Kaya ngayon, isa lang ang suspect nila, si Darby. Habang sa bahay naman ni Darby, ay may misteryosong tumawag sa kanya. Pinatingin siya nito sa bintana kung saan parating na daw ang mga pulis. Matapos magpaputok ng ilang beses ay tumakbo siya palayo. Tinulungan siya nung tumawag at pinapunta siya sa isang malapit na bakanteng factory kung saan meron daw doon kotse na may natutulog na pulis na maaari niyang gamitin. Pinalo niya yung pulis upang magising tapos ay pinagmaneho niya to upang makatakas siya. Pumunta naman sila sa isang bakanteng warehouse. Pinababa niya yung pulis upang tapusin pero nang nagtanggal to ng peluka ay si Clyde pala to. Tinangka niyang barilin si Clyde pero meron palang lason yung hawakan ng baril niya na naging dahilan ng pagka-paralyzed niya. Ngayon daw ay di siya makakagalaw pero mararamdaman niya ang lahat ng sakit.
Tinali siya ni Clyde sa higaan. Tapos ay tinurukan siya ng adrenaline upang di daw siya mawala ng malay kahit ano pang sakit ang maramdaman niya. Nilagyan ng salamin ni Clyde ang harapan ni Darby at dinikit niya dito yung picture ng mag-ina niya upang sila ang huling makita ni Darby bago siya mawala sa mundo. Nirecord niya rin ang lahat bago niya sinimulan ng pagsentensya kay Darby. Di nagtagal ay nalaman na ng otoridad ang sinapit ni Darby at nakarating na rin to kay Nick. At sabi ni Nick ay isa lang daw ang may malaking motibo na gawin to, si Clyde. Kaya suspect na nila si Clyde. Habang nasa bahay naman si Clyde ay naramdaman niyang parating na ang mga pulis kaya agad siyang naghubad ng mga kasuotan. At nang pumasok na ang mga to ay agad siyang sumuko ng walang pagtanggi. Pero habang palabas ay tumingin siya ng may malalim na kahulugan kay Nick. Habang nag-iimbestiga naman si Nick sa bahay ni Clyde ay nakita niya doon ang larawan niya sa dyaryo kung saan nakikipagkamay siya kay Darby. Sa kulungan naman ay tila walang reaksyon si Clyde. Anang mga kasama ni Nick ay wala daw silang ebidensya laban kay Clyde kaya kailangan nila siyang mapaamin. Kaya agad siyang pinuntahan ni Nick. Pinatay niya yung mga surveillance camera at sinabihan niya si Clyde na mabuting tinapos niya si Darby dahil sagad sa buto ang kasamaan nito. Pero gayon paman, ay trabaho niya daw na panagutin si Clyde sa kasalanan niya. Kaya binalik niya na yung camera. Tapos ay tinanong niya si Clyde kung siya ba ang tumapos kay Ames at Darby at kung nagplano ba siya na tapusin sila. Sumagot naman si Clyde na oo, gusto niyang tapusin sila. At nagplano rin siya na tapusin sila. Sa palagay ni Nick ay sapat na tong ebidensya para sa pag-amin ni Clyde. Pero nang paalis na siya, ay tinawag siya ni Clyde. Sinabi niyang gusto niya daw silang tapusin pero wala siyang sinabing tinapos niya sila. Sinabi niya rin na nagplano siya pero wala siyang sinabi na ginawa niya. Kaya di daw siya direktang umamin. Pero meron na daw siyang totoong aaminin. Pero sa isang kondisyon. Gusto niya daw ng bago at malambot na kama sa selda niya. Kaya nainsulto si Nick at natawa dahil sa palagay niya ay kinatutuwaan na lang siya ni Clyde. Kaya di siya pumayag at sabay umalis. Pero noon din ay nakatanggap siya ng tawag mula sa kanyang asawa na pinadala pala sa bahay nila yung video kung paano tinapos ni Clyde si Darby at napanood pala to ng anak niya kaya na-trauma to. Kaya wala na silang magagawa kundi sumunod sa kondisyon ni Clyde. Kaya binigay nga nila kay Clyde yung hinihiling niyang bago at malambot na kama. Natuklasan naman ni Sarah na bumili ng siyam na property si Clyde pagkamatay ng asawa at anak niya pero di nila matukoy kung nasaan ang mga ito. Makalipas ang ilang araw, dininig na sa hukuman kung papayagan bang makapagpiyansa si Clyde or hindi. Giniit ni Nick na di siya dapat payagan magpiyansa dahil delikado siyang tao. Pero depensa ni Clyde ay wala naman sapat na ebidensya laban sa kanya at hindi pa siya umaamin kaya may karapatan pa siyang magpiyansa. Kaya labag man sa kagustuhan ni Nick ay pumayag yung hukom na makapagpiyansa si Clyde. At ito rin yung hukom na humusga kay Darby. Kaya napailing na lang si Clyde habang nakangisi at bigla na lang siyang pumalakpak, kaya nagulat ang lahat. Napatingin sa kanya yung hukom. Dito ay sinabi ni Clyde na hahayaan siyang makalaya dahil lang sa kulang ang ebidensya, kahit na obvious naman na siya ang pumatay kina Darby. Ito daw ang pangit na sistema katulad ng nangyari sa kaso ni Darby. Kaya sinisi niya ang hukuman sa walang kwenta nitong pagpapatupad ng katarungan. Dahil dito ay nagalit yung hukom at binawi nito ang desisyon. Kaya nagtaka si Nick kung bakit ginawa ni Clyde yun.
Muling dinalaw ni Nick si Clyde. Dito ay muling nag-request si Clyde. Mayroon daw siyang importanteng sasabihin pero gusto niya daw muna ng masarap na tanghalian at kailangan daw tong dalhin ni Nick sa eksaktong alauna ng tanghali. Sa simula ay ayaw ni Nick pero nang marinig niyang mamamatay daw ang abogado ni Darby ay napilitan na naman siyang pumayag. At napag-alaman niyang tatlong araw na pala tong nawawala kaya totoo nga ang sinabi ni Clyde. Ang problema, nang dumating na yung mga pagkain ay siniyasat tong mabuti sa entrance ng kulungan. Malapit na mag-alauna kaya late na to sa usapan nila, kaya gusto ni Nick na bilisan nila subalit wala daw pakialam yung mga warden sa gusto ni Clyde. Nakarating na yung mga request ni Clyde sa kanya subalit late to ng eight minutes. Pero ganun pa man, ay binigay niya pa rin ang lokasyon na kinaroroonan ng abogado ni Darby at dali-dali naman tong pinuntahan ni Nick. Pero habang wala na si Nick ay nilibang ni Clyde yung lalaki na kasama niya sa selda. Kunwari niya tong pinakain. Pero lihim niyang kinuha yung buto ng karne at ginamit niya to upang tapusin yung lalaki. Sina Nick naman ay nakarating na sa lugar at nakita nila yung maleta na pag-aari ng abogado ni Darby kaya agad nilang hinukay yung lupa na kinalalagyan nito. Pero huli na pala ang lahat. Naubusan to ng hangin sa ilalim dahil may timer yung oxygen nito. Kung di pala na late yung tanghalian ni Clyde ay darating sila dito bago pa maubos yung oxygen. Nalaman niya na rin yung ginawa ni Clyde sa selda. Kaya nagulat siya sa mga kaya nitong gawin. Nilipat si Clyde sa solitary room kung saan agad naman siyang pinuntahan ni Nick. Ani Clyde, ay namatay daw yung abogado at kasama niya sa selda dahil di marunong tumupad sa usapan si Nick. At matapos naman ibigay ang bracelet na gawa ng anak ni Clyde ay agad na ding umalis si Nick. Sumunod ay nakipagkita sina Jonas at Nick sa kakilala nilang spy na dati palang kasama ni Clyde. Sabi nito ay napakahusay daw ni Clyde. Siya daw ang pinakamahusay sa kanila dahil kaya daw tumapos si Clyde kahit wala siya sa crime scene. Lahat daw ng nangyayari ay naaayon sa plano ni Clyde. Kaya sigurado daw na sinadya niyang magpakulong. At ngayon daw ay di na siya mapipigilan kaya mas mabuti pang tapusin na lang nila siya. Kaya agad nilang pinuntahan yung hukom upang higpitan si Clyde at alisan siya ng karapatang lumabas sa selda o kahit makipag-usap kahit kanino. Agad naman pumayag yung hukom. Pero noon din ay may tumawag sa kanya at nang sinagot niya yung tawag ay bigla na lang sumabog yung cellphone niya na agad tumapos sa kanyang buhay. Kaya nagtataka sila kung paano nagagawang pumatay ni Clyde kahit nakakulong siya. Mukhang tama nga ang sinabi nung spy. Kaya galit na pinuntahan ni Nick si Clyde. Sinabihan niya si Clyde na ihinto na ang pagganti, pero sumagot si Clyde na kung gusto niya lang gumanti ay matagal niya nang inubos ang pamilya ni Nick kasama siya. Di daw to tungkol sa paghihiganti. Gusto niyang buwagin ang bulok na sistema ng batas. Ngayon ay binigyan niya ng kondisyon si Nick. Alisin lahat ng kaso laban sa kanya at palayain siya sa eksaktong alas sais ng umaga. At kapag di daw yon ginawa ni Nick ay tatapusin niya ang lahat. Kaya agad siyang nilipat sa mas secured na solitary room at maraming nagbabantay sa kanya. Tinipo naman ni Nick ang lahat ng tao niya sama-sama sa isang opisina. Dito ay sinabi ni Sarah na sa tingin niya ay malaking pagkakamali pala ang pakikipag-deal ni Nick kay Darby.
Pero ani Nick ay ganun daw talaga ang sistema. Nagtipon-tipon sila doon lahat ng mga staff ni Nick upang maging mas ligtas sila hanggang sa sumapit ang alas sais ng umaga dahil ito ang banta ni Clyde. At pagdating ng alas sais ay wala namang nangyari. Kaya inisip nilang nambabluff lang si Clyde. Pero pareho ang naiisip ni Nick at Sarah na sana nga ay tama silang bluff lang to. Pero pagdating nila sa parking lot nang pauwi na silang lahat ay biglang sumabog ang mga kotse nila kung saan kasamang sumabog ang kotse ni Sarah. Habang si Clyde naman ay hawak ang bracelet na gawa ng anak niya at nalulungkot sa mga kailangan niya pang gawin dahil sa bulok na sistema ng batas na katulad ng Pilipinas. Dahil sa takot ay agad pinagbakasyon ni Nick ang mag-ina niya sa malayong lugar dahil nahalata niyang inuunti-unti ni Clyde ang lahat ng tao na nasa paligid niya. Matapos nito ay nakipagkita si Nick kay Clyde sa labas ng bilangguan. Dahil sa galit ay binigwasan niya si Clyde at pinamukha niyang pati anim na inosenteng tao ay dinamay niya. Giniit din ni Nick na kung di siya nakipag-deal kay Darby ay makakalaya si Darby pag natalo ang kaso nila. Pero buo pa rin ang pasya ni Clyde na buwagin ang bulok at kurap na sistema ng batas. Makalipas ang ilang araw, sa libing ni Sarah at ng iba pa nilang kasama, ay inamin ni Clyde kay Jonas na dahil sa ginawa niyang deal kay Darby ay nagkagulo-gulo ng ganito. At di pa dito natatapos ang problema. Dahil nang paalis na sila, ay pinakitang may machine na sumusunod sa kanila na may kumokontrol mula sa malayong lugar at wala silang kaalam-alam na may ganitong high-tech na armas sa paligid nila. Maya-maya pa, ay tumira to ng E M P kaya huminto yung sinasakyan ni na Jonas na nasa harapan naman ng sinasakyan ni Nick. Tapos nito, ay nagpakawala ng malalakas na putok yung machine pero ang pinuntirya lang nito ay yung sinasakyan ni Jonas. Napuruhan si Jonas sa nangyari hanggang sa tuluyan na siya nitong pinasabog na tuluyang kumitil sa kanyang buhay. Kinabukasan, habang nasa opisina, ay may misteryosong tao na nag-email kay Nick. Sinend sa kanya nito ang mga impormasyon ng mga ari-arian ni Clyde at kung nasaang lugar ang mga ito. Agad niyang inisa-isa ang lugar ng mga ito at nilagyan niya ng tanda sa mapa. Pero nagulat siya sa lokasyon ng isa sa mga ito. Kaya agad nila tong pinuntahan. Isang nakasaradong bakanteng garahe na nasa likuran mismo ng kulungan na kinaroroonan ni Clyde. Agad silang pumasok dito. Sa unang tingin ay tila normal ang loob nito. May mga malalaking makina, mga sasakyan na nakatalukbong, at mga karaniwang kagamitan na makikita sa isang garahe. Pero may kakaibang napansin si Nick sa isa sa mga sasakyang naroon. Nang inangat nila to, ay tila mayroong tunnel na lagusan sa ilalim nito. At nang pumasok sila sa loob nito, ay natagpuan nila dito ang ilang mga materyales sa paggawa ng bomba at iba't ibang damit pang disguise. Bukod pa sa mga yun, ay may nakita rin silang maraming butas na lagusan sa mga selda ng kulungan at isa sa mga ito ay papunta sa solitary room. Pero nang pumasok sila dito, ay nagulat sila dahil wala doon si Clyde. Naroon pala siya sa City Hall upang tapusin yung mayor. Nagpanggap siyang cleaning crew upang makapasok dito ng walang hirap. Pero natuklasan din ni Nick na nakatap pala si Clyde sa lahat ng kamera ng kulungan at nakita niya rin ang plano ni Clyde sa mayor. Kaya agad silang pumunta sa City Hall at tumawag sila ng bomb squad. Agad na tinanim ni Clyde yung bomba sa isang bakanteng kwarto na nasa ilalim ng kwarto na kinaroroonan ng mayor at matapos nito ay mabilis siyang umalis. Pero natagpuan naman to agad ni Nick. Pero wala na doon si Clyde dahil pabalik na siya doon sa garahe niya. Pero di niya alam na may nakaabang na pala sa kanya doon para magmasid. Kaya nang makita na ni Nick yung bomba ay agad tong binuksan ng bomb squad.
At nakaisip ng plano si Nick. Nang makita ni Clyde sa C C T V sa device niya na nandun na yung mayor, ay kinuha niya yung cellphone na magsisilbing trigger sa bomba at mabilis siyang bumalik sa selda niya. Pero nandun na pala si Nick. Kaya nagulat si Clyde dahil di niya to inaasahan. Dito ay sinubukan ni Nick na baguhin ang desisyon ni Clyde na patayin yung mayor dahil ito daw ang desisyon na siguradong pagsisisihan niya. Pero desidido pa rin talaga si Clyde at dinial niya yung number na magtitrigger sa bomba. Kaya agad na lumabas si Nick at nilock naman ng kasama niya yung lagusan. At dito ay nadiskubre ni Clyde na nasa ilalim na pala ng kama niya yung bomba. Kaya umupo na lang siya at tinanggap ang kapalaran. Kinuha niya yung bracelet na gawa ng anak niya at tinitigan niya to habang hinihintay ang pagsabog ng bomba na tuluyan ng kumitil sa napakalungkot niyang buhay. Huwag mo kalimutan mag-like at subscribe at on mo na din ang notification bell para sa iba pang movie recap na tulad nito. Salamat sa panonood!